galit ko huh? para tanong galit ka ba? Ha? Huh? Galit ka ba? Nanay galit ka? Ha? Huh? Yung mga on the street interviews na nangyayari, man on the street interviews, huh? ang parating tanong galit ka na ba? Madali ho ba magalit ang Pilipino? O hindi? Ha? Huh? Pero sukdulan itong ating nakita no dito sa makabag-bag uh, makabagbag damdaming flood control projects eh sino ba ang una nagsalita na natapos na natin ang 5500 flood control projects noong 2024 no tapos dumating si Karina yung bagyo ah uh, pinakcheck ho siya nagkagulo uh, at ngayon ito na po tayo ang uh, gusto nating malaman sino ba? Sino ba ang mastermind? Alam na ho natin, ako, 'wag na tayong magbolahan, 'no? 'Wag ka nang magpabudol. Alam natin kung sino. Ang gusto lang natin makukulong ba. Ha? Ang gusto lang natin makita 'yung ebidensya. Ano ba talaga 'yung evidence? Ayaw nga hahong ipigay, eh. ako parati kong sinasabi, paper trail. So kung titingnan natin, galit ba ang Pilipino? dito sa nangyari, aba ang Publicus Asia po ay naglabas ng pahayag ah, quarter 3 kung saan ang takeaway away namin una ay galit na galit si Juan de la Cruz. No? Talagang kumbaga sa temperature ay talagang umabot po sa boiling point, no? Doon sa mga tinanong na nagpunta ka ba sa rally noon September 21, 23% lang ho ang nagpunta. Eh kasi ho, dito lang yun sa Metro Manila eh. Hindi naman nationwide, no? Uh, 77% ang nagsabing hindi. O, tinanong rin sila. Uh, sa tingin nyo ba ang corruption eh naging malala o bumaba? Simula ng 53 years ago nang na ang martial law. Aba, ang sabi po, 81% ang corruption worst no? Than than before. Oh, tapos tinanong rin po sila doon sa 1 trillion na realign sa budget ng 2023 to 2025 at pinirmahan. Huwag natin kalimutan ha. Parating natin kinakalimutan ang pumipirma ng budget ng presidente, hindi 'yun nagiging Republic Act kung hindi pirmado ng presidente, no? Oh? At tinanong sila, anong opinion mo ang who, who is responsible for the for the realignment of the budget? si Presidente at 24%, si Kongreso at 11%, both the President and Congress, 49%. Alam po ng Pilipino kung sino dapat singilin. Kaya Mr. President, at saka doon sa official barker, huwag na kayong magkuhan, linilihis pa. Puntuhin na natin ang time matapos dito at makabalik na tayo.